Caroline, ipinagtanggol si Bingo sa kanyang stepmother dahil gagawin na testigo sa kanyang kapatid. Tanong ng auntie niya, gano'n niya ba kakilala si Bingo? Dahil napakarami ng ginawa ni Bingo para kay Caroline. Una, iniligtas ni Bingo si Caroline sa panganib. Pangalawa, ikinupkup ni Bingo at tumira sa bahay nila. At pati sa mga pamilya ni Bingo, lalo na sa kanyang lola, talagang napalapit si Ling. At grabe pag-aalala ni Lola Nena kay Caroline dahil lagi niyang pinapadalhan ng pagkain. At dahil kumain si Bingo kina Caroline at tumawag naman ang kanyang lola. At nakita niya nga na kumakain siya sa bahay nila Caroline at sabi niya, huwag kang matakaw dyan ha. At nung video call nila si Lola Nena, talagang makikita mo na parang si Donny at Belle ang kanyang kausap.